The United Nations warns that the Earth is now in an era of global boiling.
A heat wave is settling over much of British Columbia.
Deadly wildfires that struck the Hawaiian island of Maui.
Sa sobrang init na ating nararanasan sa panahon ngayon, hindi na nakakapagtaka ang mga nakakagimbal na mga balita patungkol sa mga heat waves at wildfires na tumatama sa iba't ibang parte ng ating mundo na ginagalawan ngayon. Dito na nga lang sa ating bansa sa Pilipinas, patindi ng patindi ang init na ating nararanasan habang nadadagdagan ng taon. Ramdam ito ng nakararami sa atin. Yung bibili ka nga lang ng pandesal sa umaga at pipila ka. Tostado na nga yung naibigay sa'yo. Tostado pa yung batok mo sa init ng tama ng araw. Kahit alas siyete pa lang ng umaga. Maswerte pa rin tayo dahil kahit papaano madalas ang pag-ulan sa ating bansa. Pero nito nga lang nakaraang linggo, bumungad sa mga homepage ng ating mga social media na ginagamit.
Umabot na sa walumpu't siyam, eighty-nine po ang mga namatay sa wildfire sa Hawaii.
Ang nakakalungkot na nangyari sa Hawaii, ang Maui wildfire na ngayon ay binansagan na deadliest wildfire in modern U S history.
This is now the deadliest wildfire in modern U S history.
August eight, two thousand twenty-three, alas tres ng madaling araw sa bayan ng Lahaina, nang magising si Lisa Vorpal, isang bank teller, dahil sa pag-ungol na narinig niya dala ng malakas na pagbugso ng hangin ng oras na yon. Ilang araw bago mangyari ang sakuna, inalerto ng National Weather Service ng karatig nilang isla na may paparating sa bayan nila na malakas na pagbugso ng hangin dahil sa paparating na bagyong Dora. Pagkagising ulit ni Lisa ng araw na yon, wala ng kuryente at nakaamoy ito ng usok na nagmumula sa labas ng kanilang bahay. Sunod-sunod din ang pagdating ng mga truck ng bombero para apulahin ng apoy na nagmumula sa mga natuyong damo na patuloy na kumakalat ng mabilis. At dahil sa patuloy na paghampas ng malakas na hangin, nagsitumbahan na din ang ilang mga poste ng kuryente. Isa din ito sa pinagdududahan ng mga residente kung bakit sobrang bilis kumalat ng apoy. Kung pinutol lang daw sana ang supply ng kuryente bago pa man maminsala ang malakas na pagbugso ng hangin, hindi daw sana aabot sa pinakamalubhang sitwasyon. At pagsapit na nga ng tanghali, hindi na makontrol ang pagkalat ng apoy. Inilarawan ng isang residente ang kanyang nasaksiyan ng araw na yun.
Nakita niya sa malayo ang mahigit thirty feet na taas na parang pader na apoy na mabilis na umaandar patungo sa kanilang bayan sa Lahaina. Wala na lang nagawa ang mga residente kundi iligtas ang kanilang mga sarili at mga mahal sa buhay. Habang nakikita ng kanilang namumugtong mga mata na unti-unting nilalamon ng malaimpyernong apoy ang kanilang mga ari-arian. Kahit saan sila tumingin, makapal na usok at apoy ang kanilang nakikita habang lumalaban para sa kanilang kaligtasan. Isa na lang ang tangi nilang pag-asa, ang lumusong sa tabing dagat. Nakakalungkot man isipin na may mga iba, kinuha na ng nasa taas ang hiram nilang buhay. At para sa mga nakaligtas, laking pasasalamat pa rin nila dahil binigyan pa rin sila ng pangalawang pagkakataon para mabuhay at makabangong muli. Ang Northern Hemisphere ay nakapagtala ng record-breaking na napakataas na temperatura.
Burning, burning sensation.
Ang Canada ay nakikipaglaban sa tila pinakamasamang wildfire season nito. Katunayan niyan, isang lugar na kasing laki ng Belgium at Ireland ang nasusunog mula pa noong Mayo. Sa Amerika, one-fourth ng populasyon ang naapektuhan ng mga paunang babala ng sobrang init.
A sizzling day across the nation. More than one hundred million people can expect temperatures above ninety degrees.
Sa Phoenix, Arizona, nagtala ng record na init na umabot ang temperatura sa forty-three degrees Celsius sa loob ng nineteen days.
And Phoenix, which has been over a hundred ten for two full weeks, could reach one hundred twenty.
Just really does feel like an, an air full of blow dryer is just going back in your face.
Nakuha na ng C C T V ang mga naglalakihang wildfire sa Southern California.
Right now, firefighters are racing to contain three brush fires burning in Southern California.
Ang Timog Silangang Europa naman ay nakapagtala ng pinakamalupit na heatwave, kaya nagdulot ito ng mga wildfire sa buong kontinente. Sa Greece naman, sunod-sunod ang mga wildfire na sumisira ng maraming tahanan at nagbabanta na makaapekto sa kanilang kabuhayan.
In Greece that are accompanying southern Europe's heatwave are threatening lives and hundreds of homes.
Ang makapal na usok mula sa wildfire sa La Palma, Spain ay makikita mula sa kalawakan.
Ang heatwave na nararanasan sa Europa ay umabot din sa bahagi ng gitnang silangan at hilagang Afrika. Sa Gaza, pinalala ng heatwave ang kakulangan sa kuryente. Hindi din nakaligtas sa wildfires ang rural region ng Syria at Lebanon.
Evacuation orders have been lifted for some residents in Lebanon.
At ang heatwave sa Asia ay nagresulta ng pinakamataas na temperatura na naitala sa China. Ayon sa mga eksperto, ang lahat ng to ay nangyayari dahil sa climate change at dahil na din siguro sa kapabayaan sa ating kalikasan. Hindi pa naman siguro huli ang lahat sa simpleng maliit na bagay na magagawa natin para makatulong tayo sa ikabubuti ng ating kalikasan. At higit sa lahat, ang pinakaimportante, huwag tayong makalimot na tumawag sa Kanya para ipanalangin ang kapayapaan para sa lahat.